Hey, what's up? Good morning, good morning mga boss idol. Ayan mga boss idol, oh, may bago na naman tayong binuksan dito mga boss idol, oh. Transmission. Ayan, oh. Puso M130.
Super great.
Ayan mga boss idol, oh. So ang problema nito mga boss idol, yung isang shafting niya.
Yung titi ay nalaglag ang lock.
Yung para dito mga boss idol. Isang shafting niya mga boss idol, natanggal yung lock niya. Kaya shafting na lang ang tumatakbo-takbo, naiiwan na yung kanyang yuyo. Hindi sumasabay. Ayan siya mga boss idol, oh. Na-lost thread kasi yung thread niya dito. Aluminum lang kasi to mga boss idol. Ayan, oh. Na-lost thread to, lumuwag. So nakabili naman tayo ng pamalit natin mga boss idol. Ito siya. Ayan, oh, may pintura pa, may tanda pa yan mga boss idol. Pamalit natin. Ayan siya, puso nga siya mga boss idol, M130. Kanyang transmission. Ayan, ang problema niya, wala na yung kambyo niyang kwarta. Kwarta kinta.
Kwarta, bulsa na wala.
Puso super great. Tanker pa rin to mga boss idol. Ayan, dito natin tinanggal yan mga boss idol, oh. Ayan ang kanyang pressure plate. Dito yan siya nakakabit mga boss idol, oh. Clutch booster. At ito naman ang kanyang makina, 6M70 mga boss idol, oh. 6M70. So ito ngayon mga boss idol, bubuuhin na rin natin to. At may pisa na tayo para dito. Nakabili na tayo kahapon. Ayan, oh. Ito yung mga kinalas natin gear dyan mga boss idol, oh. Yan ang kanyang puwitan mga boss idol. Gear ng kanyang 6ta 7ta.
Ayan, papalo na lang, like and share sa mga nagustuhan ng ating video. Subscribe na lang, like, thank you, thank you. Bye bye.